Ang dami mong time sa business pero ni isang minuto wala kang time para kay Lord. Magagawa mo ba lahat yan kung hindi ka na niya ginising ngayong araw? At hindi lang to about sa business, ha. Sabi sa Psalm 127, kung wala ang tulong ng Panginoon sa pagtayo ng bahay, walang kabuluhan ang pagtatayo nito. Kung wala ang pag-iingat ng Panginoon sa bayan, walang kabuluhan ang pagbabantay dito. Sa English translation, unless the Lord builds the house, the laborers or the builders labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the guards stand watch in vain. Araw-araw, binibigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon. Binibigyan niya tayo ng hininga, ng kalakasan, ng opportunity. At sa Psalm 127, ni-remind tayo dyan na kahit ang mga bahay na tinayo natin or mga negosyo na pinapalago natin or yung mga plano na sinasakatuparan natin, wala itong tunay na kabuluhan kung hindi kasama ang Diyos. Kung hindi ang Diyos ang pundasyon, it will be temporary and ultimately empty. 'Di ba? Sabi pa nga doon, kung hindi binabantayan ng Panginoon ang lungsod, ang bantay ay gising ng walang kabuluhan. Kahit magsikap tayo, magbantay tayo, siguraduhin natin yung security ng mga ginagawa natin. Kung wala ang Diyos, lahat ng ginagawa natin ay walang katiyakan. Dahil ang tunay na tagumpay at kapayapaan ay mula sa kanyang gabay at proteksyon. Kasi sa mundo natin ngayon, masyado na tayong busy sa trabaho, sa social media, sa pamilya, o sa games man yan, kung ano man yan. Daming time sa mga ganyang bagay. Pero pagdating sa Diyos, 5 minutes lang, inip na inip na, mas malala. Ni isang minuto, walang maibigay para sa Diyos. Hindi tayo pwedeng lumapit sa Diyos kapag may problema lang tayo. May problema o wala, dapat siya ang priority natin. Kung iniisip mo na abala or pagkaantala sa buhay mo ang pag-uuna sa Diyos, mali yun. Di ba? Sabi sa Matthew 6:33, "Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things," hindi sinabing some, but sabi all, lahat, all these things will be added unto you. Kaya ngayon, bibigyan kita ng dalawang question na pwede mong itanong sa sarili mo at pwede mong pagnilay-nilayan ngayong araw. Unang tanong na pwede mong itanong sa sarili mo, inuuna ko ba ang Diyos sa aking buhay? Or umaasa lang ako sa sarili kong kakayahan? Anong ibig sabihin nun? Hindi ka na nagko-consult sa Kanya, hindi ka na nagtatanong sa Kanya kung kalooban niya ba tong decision na gagawin mo. Pangalawang tanong, naglaan na ba ako ng oras upang hanapin ang Kanyang gabay araw-araw? O masyado na akong abala sa sobrang daming gawain sa aking buhay? Hindi po masama ang magsikap o mangarap, pero dapat ang lahat ng ginagawa natin ay naka-align sa kalooban ng Diyos. Dahil ang tagumpay na wala siya ay panandalian. Ang buhay na wala siya ay walang direksyon. Amen?